Hello mga Mimasor! Panibagong araw, panibagong kwento. Ngayong araw nga ay magtatanim na kami ng mga punla. Pinag-isipan nga namin kung magpupunla kami sa container o diretso na dito sa lupa. At napagdesisyonan nga namin na dito na lang idiretso sa lupa dahil may bakod naman ito. Sa totoo lang ay first time namin gumawa ng garden kaya sana talaga ay mamunga tong mga itinanim namin. May mga naiwan pa nga mangilan-ngilang pinagbunutan ng damo kaya sa mga susunod na araw ay lilinisan na lang namin ito. Sobrang na-excite nga akong makitang lumalaki at namumunga itong mga tinanim namin. Mabilis nga lang ang proseso ng pagpupunla kaya naman ay natapos agad namin ito. At pagkatapos nga namin sa garden ay naghanda na rin kami ng pananghalian namin. Magluluto nga kami ngayon ng inihaw na liempo na may kasamang pipino. Ilang araw na nga rin akong natatakam sa liempo kaya naman ito at sinimulan ko na nga agad. Nag-get-get na nga ako ng bawang dito at inilagay ko na rin sa liempo. Pagkatapos nga ay pinigaan ko ng limang pirasong kalamansi. Nasa sa inyo nga yan mga mima kung ilang kalamansi ang gusto nyong ilagay. At pagkatapos nga inilagay ko na rin ang paminta at ang toyo. Sa pagluluto nga ang laging tandaan ang pinakamainam na pangsukat ay ang tansyameter. Inilagay ko na nga rin ng ketchup at hinalo-halo ko na. Minarinate ko lang ito ng mga ilang minuto. At habang nakamarinate nga ang karne, sinimulan ko na rin balatan at gayat-gayatin itong pipino. Ihahalo nga natin ito sa liempo mamaya pagkatapos natin ihawin. Maglalagay nga rin tayo ng sibuyas at sili. Dapat nga yung siling labuyo ilalagay namin dito pero ito lang ang meron kami kaya pwede na rin ito. Pagkatapos ko ang i-marinate ng kalahating oras ay inihaw ko na rin ang mga karne. Kalahating kilo nga lang ito kasi dalawa lang naman kaming kakain. At ayun na nga, muntik na ngang hindi masunog yung karne. Hiniwa-hiwa ko na nga rin tong karne pagkatapos kong sunugin. Puro Facebook kasi ang inaatupag. Inilagay ko na nga rin agad yung pipino at ang sibuyas dahil nga kumakalam na yung sikmura ko. Pagkatapos nga inilagay ko na rin ang siling haba. At parang may konting tamis ay naglagay rin ako ng konting asukal. Syempre, hindi mawawala sa timpla natin ang paminta dahil paboritong paborito nga natin ang paminta. Naglagay nga rin pala ako ng Knorr seasoning. So ito na nga yung pinakapampalasa niya. At syempre, naglagay nga rin ako ng konting suka para may sipa. At pagkatapos ngayon, hinalo-halo ko lang ito na maigi. At ayan na nga, ready ng ating pananghalian. Meron nga din pala kaming biniling pares kanina para meron kaming mainit na sabaw. Tara, kain tayo mga mima. So ayan nga, standing position nga tayo dahil nga wala pa tayong mga upuan dito. Pero meron kaming rocking chair, o di ba? Wag ka, walang upuan pero may rocking chair. Sobrang sarap na sarap nga ako dito sa niluto kong pananghalian. Hindi ko maiwasang ma-imagine ang Red Horse. Pwede-pwede kasi itong pulutan. At pagkatapos nga namin kumain, ito namang partner ko ay naging abala na naman sa paglalagay ng barnis dito sa aming bintaas. Habang ako, eto, Disney Princess, nakahiga lang. At ayun nga lang ang kwento ko for today's video. At hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Bye!